Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. Sa video na ito, pag-usapan natin ang PesoBox. Nirequest po ito sa isa sa mga viewers natin. Buong akala ko na si PesoBox ay hindi ko na makikita uli. Nagawan ko po ito ng ano ng uh, uh, vlog noong twenty nineteen pa. So nung plano ko na sanang gawa ng video, nawala po siya sa Play Store. At simula noon hanggang ngayon, wala na po si PesoBox sa Play Store. Pero nagtataka ako bakit uh, nirekomenda ng isang viewers natin na gawa natin ng review. Actually, mayroon na, kaso hindi po namin na-upload ito sa ano, sa Usapang Loan at Online Lending. Pero ngayon, gagawin na natin at gagawa lang tayo ng update tungkol po sa PesoBox. Si PesoBox ay uh, wala na sa Play Store, pero pwede nyo pa rin siyang ma-download gamit ang A P K. So, saan binibigay ang link ng A P K? Kapag kayo po ay pupunta sa Telegram. O, ang mga agent ng mga online lending app, lalo na dito sa mga nagpo-promote kay PesoBox. Actually, ang mga agent ay hindi lang po isang uh, O L A ang hawak nila. Siguro sa isang agent, mahigit twenty. Parang ano lang din, parang nagbebenta lang din. O yung mga agent sa appliance center, di ba? O, lahat ng product sa appliance center kung saan sila connected, pwede nilang ibenta. So, dito din, lahat ng mga online lending app na available sa A P K ay ano din, pinopromote din nila. Pero pag uh, ano na, nagkaunsihan na, wala na, tatalikuran na kayo. Anyway, si PesoBox ay na-publish po ito sa ating website noong May nineteen, twenty nineteen. Medyo matagal na. And then, sa ngayon po, nasa ano na siya, E P K combo dot com. Ayan, makikita niyo po dyan si PesoBox. At kumusta, kumusta to si PesoBox? Ano ang uh, hatol natin dito? Anyway, re-reviewin lang natin. Sa lahat ng mga online lending app na ginawa natin ng review, kinoconsider natin yung tatlo, di ba? Alam na alam yun ng mga taga-subaybay ko dito. Pero kung first time kayo dito sa aking uh, uh, YouTube channel, siguro hindi nyo pa alam yung tatlo na yon. So, hindi po pwede na isa lang ang ipasa nila ng isang online lending app. Dapat yung tatlo bago natin siya mai-recommend na pwede nating uh, utangan or pwede nating uh, magiging sandalan sa oras ng ating pangangailangan, lalo na sa budget at sa iba pa nating uh, uh, financial assistance. So, ang una, dapat po rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Pangalawa, dapat po ay hindi po loan shark. Pangatlo, dapat po hindi nag-violate ng data privacy at gagamitin yung uh, personal information mo para harasin ikaw at Ipapahiya ka sa iyong mga contacts. So, alamin at kikilalanin natin itong si, ano na to, si PesoBox na to. Oh, tagal ko na itong hinanap pero ngayon ay nandito lang pala sa uh, usapang pera dot p h at saka sa, yun nga, yung E P K combo dot com. Hmm. At marami po ang nakautang pa din sa kanila. Oh. Yan po yung rason kung bakit po nirekomenda ng isa nating viewers dahil siya din po ay nakakaranas ng hindi magandang experience kay PesoBox. Si PesoBox po ay sa ngayon hindi na natin matukoy kung rehistrado pa ba sila sa Securities and Exchange Commission. Oh, hindi kasi kung i-search mo po ang PesoBox sa listahan ni ano ni S E C, wala pong PesoBox na lalabas. So sa factor number one, nalagay siya sa alangan, alanganin kaya X pa, i-X natin siya. So wala na. Uh, bakit naman siya nagtatago? Bakit nawala sila sa Play Store? Na ang Play Store po ay highly recommended po yan ni S E C. O, kung rehistrado kayo, punta kayo sa Play Store at ilagay nyo po doon sa description yung secret registration ninyo, yung uh, authority, uh, authorization number ninyo, I mean certificate of authorization, ilagay nyo din. Pero paano natin malalaman? Paano natin makita? Eh, wala na sila sa Play Store. Nagtatago na sila. O, hawak na sila ng mga taga-Telegram. Hmm. Kumusta naman po ang factor number two? Ang factor number two, ano kaya to si PesoBox? Loan shark or hindi? Pag-alaman natin na ang PesoBox po ay loan shark. Based po doon sa reklamo ng uh, isa sa mga viewers natin. At uh, isa din po siya sa may malaking processing fee, mataas na interest at napaka-short lang po ang term. seven days po ang term. O seven days. At taliwas po ito sa mga nakalagay sa kanilang mga description or mga pagpapakilala kanila, uh, pagpapakilala nila sa mula po sa mga iba't ibang website. So pag ano, pag sinabing loan shark, dapat po tatlong ano, tatlong uh, kailangan mong gawin para po ma-fully paid nyo po yung ano, yung iyong utang. Unang-una, dapat po ibalik nyo po sa kanila within seven days yung principal amount plus i-refund nyo po ang processing fee. O, di ba ang processing fee dapat hindi na i-refund yan, pero i-refund nyo pa. Then nagpapatong po sila ng interest. O, sa loob lamang ng pitong araw, kailangan nyo pong ibalik yung pera. At ang masa-, masaklap pa dito, uh, three to four days before sa due date mo, ay may tatawag na sa iyo at nire-remind ka na. So imagine mo ha, seven days, tapos nasa kalahati pa lang <laughs> ng uh, linggo na yun ay may tatawag na sa inyo. Uh, nakaka, ano yun, nakakainis yung ganun eh. Yun yung pinakaayaw ko. Uh, si PesoBox ay May masamang ano, <laughs> masamang anino kung kayo po ay papasok sa pag, uh, pangungutang sa kanila. Kaya sa factor number two, X po dito si pesobox. Loan shark na loan shark po si pesobox. Musta naman po ang factor number three? Factor number three, dapat hindi manghaharas, hindi nananakot, hindi namamahiya, hindi namamanta. Dahil si pesobox po ay uh, loan shark, automatic po yan. Uh, yan po ang mga galawan ng mga loan shark. Mayroon po silang mga third-party collectors. Kapag kayo ay nag-overdue, automatic po ipo-forward doon sa, sa third-party collectors yung impormasyon or mga detalye about sa inyo, sa utang ninyo, at si O L A collector na po ang bahalang maningil sa inyo. Ang uh, problema lang dito sa mga O L A collector na to ay wala talagang pakialam at hindi mo mapakiusapan. Kahit anong gawin mo, uh, ninety-nine percent po sa mga O L A collectors ay hindi nakikinig, hindi nakikipag-deal, na gusto nila ay susundin nyo po kung anong kagustuhan nila. Magbayad kayo ngayon, mamaya, or bukas, dapat ano, sunod-sunuran kayo. So, yan po ang ginagamit nila. Ang ginagamit nila para kayo ay porsahin. Uh, unang-una, pangungulit. Pang, uh, pangalawa, uh, pananakot. Pangatlo, uh, pangbabanta. So, kapag ikaw ay hindi nagbabayad, tatakutin nila kayo na ipopost kayo sa social media, uh, mag-comment sila sa mga page at mga group kung saan marami nakakakilala sa inyo. Then, ipapahiya kayo. Lahat ng mga contacts mo, yung uh, nasa inyong phone book ay uh, makakatanggap ng text blast against sa'yo. Sasabihin doon na ikaw ay scammer, umutang, hindi nagbayad. Uh, dahil sila ang co-maker mo, uh, may responsibility sila na bayaran ang uh, inut- inutang mo. Oh. So, kailan ba nila nakuha yung uh, mga numbers ng phone book mo? Nung nag-apply po kayo. Oo, kinuha na po nila yan at sinili po nila yan. The, the reason why kung bakit uh, na-approve kayo sa loan dahil yun po ang nakita nila. Walang collateral, physical collateral, na kagaya ng uh, gadget, uh, jewelry, uh, mga titulo. Pero yung kinuha nila sa iyo na collateral ay digital po. Yun yung uh, inbox mo, yun yung gallery mo, yun yung uh, phone book mo. Kaya nagtiwala sila sa inyo, binigyan nila kayo ng loan sakaling magbayad kayo. At kung in case na hindi kayo magbabayad, may panlaban sila sa iyo. At yun nga, yung digital collateral na nahawak nila para puwersahin kang magbayad. Kung hindi, lagot ka. Oh. Problema aabutin mo, sakit at stress pa. May depression pa. Phobia. Marami pang iba. So, kung hindi pa rin, ayun na. Uh, yung pambabanta.
Uh, magpapadala ng riding in tandem. Uh, pagbabantaan ka na alam nila yung uh, pinagtrabahuan mo or ng asawa mo at mayroon silang gagawing hindi maganda. Pupunta sila sa opisina na pinagtrabahuan mo, pupunta sila sa uh, bahay mo, sa barangay. Marami, marami silang gina, uh, ginagamit na uh, paraan para kayo talaga ay mapuwerstang magbayad. Then, mayroon pang may ipaparape ang asawa mo, mayroon pang ipaparape ang anak mo, mayroon pang mga ganyan sinasabi nila. Kaya mahirap talaga makautang sa mga loan shark na online lending app tapos hindi niyo po mabayaran sa uh, tinakdang panahon. Kaya guys, gaya ng palagi kong sinasabi, ang mga O L A po ay ninety-nine percent na hindi po nakatulong sa ating mga problema pagdating po sa pera. Nakakatulong silang mabaon ka sa uh, utang at magkaroon ka ng problema. So sa factor number three, X po si uh, PesoBox. So hindi ibig sabihin na mayroon siyang isang check sa factor number one ay makikirion na niya uh, yung lahat, yung dalawa. Hindi po. Kailangan po niyang ipasa yung tatlo bago natin siya i-rekomenda. Kaya, dito po sa Usapang Loan at Online Lending, hindi po natin rekomendado si PesoBox. Layuan niyo po ang, ang PesoBox kung ayaw niyo pong magkaroon kayo ng sakit ng ulo, problema, depression, stress, at marami pang iba. So shout out sa lahat at huwag kalimutang uh, i-like ang video na to at i-share para maraming makakaalam. At huwag na kayong umutang dito at huwag kayong pumunta sa Telegram, ha? Huwag kayong pumunta doon. Lahat ng mga ano doon sa Telegram, mga illegal po. Kung illegal na ang nasa uh, Play Store, mas lalong illegal yung nasa Telegram. And then, kung may gusto kayong uh, reviewin natin isang online lending app, i-comment nyo lang po sa video na to or sa kahit saang video natin. Shoutout sa ating mga viewers at huwag kalimutang mag-subscribe sa mga hindi pa nag-subscribe. And then, uh, maraming salamat sa aking mga subscribers na patuloy na sumusuporta. Higit sa lahat sa aking mga members, maraming salamat po sa inyo. More blessings po sa inyong lahat, sa ating lahat. Hanggang sa muli po. Paalam.